Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, very excited kami na mag-celebrate ng New Year's Eve ng aking pamilya dito sa may Brighton and Hove sa may Panalo Restaurant.
Ayan, gonna celebrate New Year <laughs> with the family.
Naimbitahan kami ng owner ng Panalo Restaurant na dito raw kami mag-celebrate kasi nga meron silang karaoke night pang pamilya dito sa Panalo Restaurant para sa New Year's Eve. Sabi ko, tara, pasyalan natin para maiba naman yung celebration. Kasi usually ang celebration namin ng New Year's Eve mga kapatid ay talagang tahimik lang dito sa U K. Sabi ko, maiba naman yung gusto ko yung medyo ano naman, masaya, maingay, talagang yung dance floor. So medyo tahimik pa dyan mga kapatid at konti pa lang yung tao. Uh, sabi ko sa aking pamilya na mag-order na ng pagkain. So si Mami, syempre, paborito nila ng Filipino food ng aking pamilya. So mag-order na si Mami dyan ng mga Filipino food. Yung mga bata, ayan, patingin-tingin lang, nakikinig ng mga kantahan. Tapos yun, nakita ko nagsasayaw na kaagad sa dance floor kasi pinatugtog na yung Dancing Queen. Gustong-gusto ng mga bata yan. At syempre, dumating na yung pagkain na in-order ni Mami. Beef kare-kare, chicken inasal, pork barbecue, lumpiang Shanghai. Grabe, ang sarap ng mga pagkain na sinaserve din na dito sa Panalo Restaurant. Nagustuhan ni Mami yung beef kare-kare. Ayaw niya dati yung beef kare-kare dahil nga dahil sa peanut butter. And ayun, dito nagustuhan niya. At hinaluan niya na rin ng bagoong mga kapatid. So nasarapan si Mami dito sa beef kare-kare ng Panalo Restaurant. Ganon din yung aking mga anak mga kapatid na nagustuhan nila yung pork barbecue at syempre yung chicken inasal natin na sikat na sikat sa Pilipinas, di ba? Yan ang pinakamasarap na hinahaluan pa yan eh, nung chicken oil. So pagkatapos namin kumain dyan, magpahinga lang kami ng konti kasi nga magsisimula na yung party. Tapos ayun, tinawagan pa ako ni Sir Jun Medrano na kumanta naman daw ako. Syempre, uh, magpa-perform tayo ng hundred percent ng ating best para pasayin ang ating mga kababayan na nandito sa Panalo Restaurant sa karaoke night nila. Alas diyes pala ng gabi dyan mga kapatid, sobrang nag-i-enjoy na kami talagang. Ay grabe, ang saya-saya nung gabi na yan mga kapatid. Maraming mga kababayan nating Pilipino nag-celebrate at syempre para sa New Year's Eve countdown. Lahat ng mga nandito ay talaga nag-i-enjoy. Maraming maraming salamat kay Sir Jun Medrano, may-ari ng Panalo Restaurant na talagang very successful yung event nila. At syempre ito na yung New Year's countdown.
Ah, maraming salamat nga pala kay Sir Jun Medrano sa Panalo Restaurant. Very successful yung kanilang event. At sa inyo mga kapatid, Happy New Year po sa inyong lahat.